Update naman po sa lagay ng panahon ngayon. Ayon sa PAGASA, magpapatuloy ang epekto ng Intertropical Convergence Zone sa Southern Mindanao. Asahan ang maulap na kalangitan na may kalat-kalat na ulan at thunderstorm sa BARMM at Soccsksargen. Habang sa nalalabing bahagi ng Mindanao, magiging bahagyang maulap ang kalangitan na may panandaliang pag-ulan o thunderstorm. Sa Bicol Region, Aurora at Quezon naman, makararanas ng maulap na papawirin na may kalat-kalat na ulan at thunderstorm dulot ng easterlies. Gayon din sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng bansa, bahagyang maulap ang kalangitan na may panakanakang pag-ulan. Habang sa Cagayan, Isabela at Apayao ay makararanas din ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan at thunderstorm. Dulot naman ito ng shear line. Samantala, sa Batanes at Ilocos Norte, makararanas ng maulap na kalangitan na may mahihinang pag-ulan dahil sa epekto ng amihan. Wala namang nakataas na gale warning sa anumang seaboards ng bansa. Yan muna ang ating lagay ng panahon at manatiling nakatutok sa AlaUNaSaBalita para sa mga susunod na update sa panahon ngayon.